Sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung best at pinakamadaling way para mag-build ng one product Shopify store. Kung kinlik mo tong video na to, malamang plano mo nang i-launch yung one product Shopify store mo soon. And yes, ang daming pwedeng way na gawin to. Pero para sa akin, ito yung pinaka-best na approach. So dadaanan natin step by step kung paano pumili ng winning product. Kung paano mag-set up ng high-converting one product Shopify store, papakita ko mismo sa inyo kung paano gawin to gamit ang A I Store Builder na, by the way, completely free gamitin at makakatipid ka ng sobrang daming oras. Take ko rin kayo sa best way kung paano mag-fulfill at mag-ship out ng product gamit ang Zendrop. At ipapakita ko rin kung paano mag-market at mag-scale ng effective. So sana makasabay kayo habang ginagawa natin to. May mga helpful links ako down below and highly encourage ko na gamitin nyo talaga yung A I Store Builder na to kasi may free trial ka rin sa Shopify kasama nun. So let's get started. So ang first step, syempre ay pumili ng winning product. Dahil one product store ang gagawin mo, sobrang importante ng mismong product na ibebenta mo. Ang kailangan natin i-focus ay simplicity at need. Dapat simple pero effective yung website mo. At yung product mismo dapat may malinaw na value at kayang mag-solve ng isang specific na problema. Kapag tama yung ginawa mo, ang one product store ay naturally magkakaroon ng mas mataas na conversion rate at mas solid na branding. Kaya perfect talaga to para magsimula sa e-commerce. At syempre, kung gusto mo, pwede ka namang mag-add ng more products later on. Pero yeah, pag-usapan natin kung paano mo actually mahanap yung right product. Para sa akin, ang pakialam ko lang is dapat nagsisolve siya ng problema at dapat emotionally compelling. Kailangan nakafocus yung product sa pag-solve ng isang clear problem na meron yung ibang tao. And parang ganito siya. Ito yung problema. At ito yung kung paano sinusolve ng product na to yung problema na yan perfectly. At ito yung kung bakit mo to kailangan right now. Pag nagawa natin to ng tama, mas magiging madali yung marketing later on kasi magiging mas simple gumawa ng content at ads. And yun talaga yung makakatulong para mas scale yung store natin. Malaking tulong din kung yung product ay may high perceived value at maganda yung profit margins. Dapat hindi rin siya madaling makita sa mga retail stores. Kasi kung madali lang siyang bilhin sa labas, pupunta lang yung tao sa store at doon na lang bibili. Kailangan unique at iba siya sa mga usual na nakikita. So pagdating sa paghahanap ng winning products, tignan mo yung mga TikTok trends at hashtags. Ang TikTok shop ngayon sobrang ganda para makahanap ng mga trending products na pwedeng ibenta. Pwede mo ring tignan kung anong mga Facebook ads ang niraran ng iba. Kasi karamihan ng products na yon ay mabenta. Pwede mo ring isipin yung mga bagay na gusto mo or ginagamit mo. Tapos lagyan mo ng twist para mas maging custom or mas magandang version kumpara sa existing na products. Or pwede ka ring pumili mula sa Zendrop's product recommendations. And yes, kung gagamitin nyo yung A I Store Builder, which is totally free, magkakaroon ka agad ng ten trending products na preloaded na pwede mo nang ibenta right away. Ngayon, pag-usapan naman natin kung paano eksaktong bubuuin yung one product Shopify store mo. Kapag kinlik nyo yung link sa baba, dadalhin kayo mismo sa landing page na to. Ang pangalan niya ay store builder dot A I at basically, pwede kayong gumawa ng full store in about five minutes. Guys, nung ginagawa ko yung first Shopify store ko, literal na umabot ako ng thirty, forty, fifty hours. Tapos hindi pa rin kasing ganda ng mga store na kaya mong gawin in five minutes gamit to. Gusto ko lang ulitin na completely free to. At meron ka pang exclusive trial sa Shopify. So parang it literally doesn't make sense na hindi mo siya gamitin. And yeah, idadaan ko kayo step by step kung paano gawin to. So sana makasabay kayo. So ang una nyong gagawin ay pumili ng niche. At kung hindi mo pa alam kung anong niche ang gusto mo, i-click mo lang yung Need Inspiration. Tapos click Build My Free Store. So ngayon ilalagay na natin yung information natin, tapos i-click natin yung Claim Your Store. Para sa niche, i-click muna natin yung Need Inspiration. Click Next. Pipili tayo ng color. So kahit ano dito pwede. Ako pipiliin ko yung green para sa example na to. Tapos pipili tayo ng banner. So piliin natin to. Pwede mo naman tong palitan anytime. Pagkalipas ng mga five to ten seconds, ready na yung store mo. I-click natin yung Claim My Store Now. Ngayon gagawa tayo ng Shopify account. So basically, sundan mo lang yung directions dahil dito makukuha natin yung free trial. At makukuha mo rin yung Shopify Basic Plan for one dollar for three months. Sobrang solid ng deal na yan. So i-click natin tong button dito, ilagay yung email natin, click Start Free Trial at i-skip lang natin yung customized setup. Gagawa tayo ng password tapos click Create Shopify Account. Para sa plan na pipiliin, marerecommend ko na basic plan muna. Pwede ka namang mag-upgrade anytime. Ito rin yung pinakamura. Ilalagay mo lang yung credit card information mo tapos click mo yung subscribe. Pagkatapos nun, mapupunta na tayo sa dashboard. Tapos babalik tayo dun sa original tab, tapos i-click natin yung next dito. Ngayon, ililink na natin yung Shopify store natin sa builder. I-click natin yung Access Shopify U R L, kopyahin natin to, balik dito, i-paste dito, tapos click save. Ngayon, i-click na natin yung next. Kung kukunin natin yung ten winning products natin, so i-click natin yung button na to, i-click natin yung install. Ito yung para makuha natin si Zendrop. Tapos click natin ulit yung install dito. Ngayon, kailangan na natin ilagay yung payment method natin. Para lang to kapag natapos na yung trial. So i-click natin yung add credit card, tapos approve dito. And ayun, meron na tayong trial sa Zendrop Plus. Super, super helpful nito para buuin yung store mo. At meron pa siyang kasamang free education at iba pang resources. Kaya sobrang marerecommend ko na itry mo siya. Kahit trial lang muna. Kung gusto mong i-cancel later, pwede naman. Ngayon, babalik tayo dito at i-click yung Receive Store. Minsan, hihingin niya na mag-verify ka na may Shopify plan ka. So go ahead and gawin mo yun at i-click natin yung subscribe. Again, para lang tong Shopify trial. Pagkatapos, balik tayo dito at i-click yung Verify My Shopify Plan. At ngayon, i-click natin yung Go Live. Ngayon, ipapublish at i-connect na ng A I yung store mo sa Shopify account mo. I-click natin yung next. And now, tatanggalin na natin yung password. So, i-click natin tong button dito. I-uncheck natin tong box na to, then click yung save. Ngayon, pwedeng bisitahin ng kahit sino online yung store natin. Pagkatapos nun, babalik tayo dito at i-click yung Make My First Sale. Ire-recommend ko talagang i-claim mo yung free TikTok ad credits kasi malamang gagamitin mo to sa future. At sobrang exclusive na tong deal na to para lang sa audience ko. Ang dami mong makukuhang free ad credits. Literal na parang free money. Just click on this, tapos click Get Started.
Tapos ilagay mo lang yung info mo dito. Hindi ko na muna idedetalye ito masyado sa video na to. So ngayon, papakita ko sa inyo kung anong itsura ng store natin right now. Pag click natin yung online store dito, unang-unang gagawin natin is pumunta sa View Your Store. Ganito yung itsura ng initial draft ng One Product Shopify store mo. As you can see, meron pa siyang multiple products. Pero ang gagawin lang natin is i-remove lahat ng ayaw nating isell. Focus natin yung buong store sa isang specific na product. Ngayon, punta tayo dito sa Customize. Dito natin super dali i-edit yung store. Si Shopify may napaka-easy na editor. Very self-explanatory. Basically, pwede mong i-click lahat ng gusto mong palitan. Kunwari, itong image banner dito. I-click mo lang siya, makikita mo lahat ng options. Settings, text na pwede mong i-edit, pwede mong palitan yung text, palitan yung icon kung gusto mo, pwede kang mag-delete ng sections. Pwede ka ring mag-add ng sections by clicking this. Then, pili ka sa kahit alin sa mga pre-made templates. Kunwari gusto natin mag-add ng ganitong section. Pag-click mo, automatic siyang mag-a-appear dito sa page. Anytime, pwede mo rin siyang i-delete ng sobrang dali. Click mo lang yung remove section. Yung Zendrop theme mismo may testimonial section. And super important to. Kaya talagang nire-recommend ko na meron kayo nito. Meron din siyang email call to action na sobrang crucial sa pag-build ng business mo. Diyan manggagaling yung recurring sales mo, either sa past customers or sa mga nagpakita ng interest. Kapag maayos mo tong nagawa, promise malaking percentage ng sales mo ang manggagaling sa email marketing. At any point, pwede tayong mag-exit dito. And F Y I, ang dami pang ibang Shopify themes na pwede mong piliin. Pero para sa karamihan sa inyo, feeling ko Zendrop theme na talaga yung pinaka-perfect. Siyempre, i-customize mo pa rin siya based sa style mo. Upload your own images, logos, branding, lahat yan. Pero tandaan mo rin na madami pang free themes na available sa Shopify kung gusto mong mag-explore. Pag pumunta ka dito sa settings, dapat i-check mo lahat ng tabs na to para sure na tama yung setup mo. Sa payments, kailangan mo tong i-setup. Sa simula, mas okay na gamitin ang Shopify Payments. Sobrang straightforward. Pwede mo ring idagdag ang PayPal at iba pang payment methods kung gusto mo. Pwede mo ring i-configure yung checkout settings mo. Piliin mo kung anong klaseng shipping and delivery options ang gusto mong i-offer. Importante rin yung domains. Highly recommended na kumuha ka ng sarili mong domain. Pwede mong i-connect yung existing domain mo kung meron ka na. Or pwede ka ring bumili ng brand new domain directly sa Shopify. Pwede ka ring magdagdag ng ibang languages kung plano mong magbenta internationally. Tapos, punta ka sa policies. I suggest na i-click mo lahat ng sections na hindi pa complete. Tapos, click insert template. I-edit mo lang yung kailangan mong baguhin. Then click publish. Gawin mo to para sa lahat ng policy pages mo para kompleto yung store mo. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung Zendrop. Dito basically, pipili tayo ng product natin at isi-set up lahat ng fulfillment at shipping details. Para sa example na to, pipiliin ko yung electronics and tech. Pero feel free to pick kahit anong niche. Pwede mo ring i-click yung not sure yet kung wala ka pang napupusuan. With Zendrop Plus, kasama na dito yung mga winning products for this month.
Ang gusto ko dito, lagi silang updated, kaya hindi ka magsasell ng mga luma or hindi na uso. Pwede ka ring mag-save for later, pero pipili ako ng isa dito. Gamitin na natin tong product na to. So, i-uncheck ko lahat ng iba, pero take note, kung gusto mong magbenta ng multiple products, pwede mong iwanang nakacheck lahat. Super dali lang i-import lahat ng store mo. Since ito yung nakacheck, i-click natin yung publish to store. Tapos click natin tong button na to. So ito yung main dashboard natin para sa Zendrop. Kapag pumunta tayo dito sa My Products at i-click yung store listings and sourcing, makikita natin yung product na nakita natin kanina. As you can see, nakalink na itong product na to, so that's great, at lahat ng ibang products dito. Kung ayaw mong nasa store mo sila, i-click mo lang tong button dito. Click on unlink at gagawin mo lang yun sa kanilang lahat. At any point, pwede kang pumunta dito sa trending product section at pwede nating i-check lahat ng trending products na binebenta ngayon at available sa Zendrop. So yeah, Zendrop, sobrang amazing. Sila na yung nag-handle ng buong product fulfillment at shipping para sa'yo. So essentially, ang ginagawa mo lang is i-drive yung traffic papunta sa page mo at hindi mo na kailangang i-pack at i-ship tong mga bagay na to yourself. Zendrop does everything. Yeah, like I said, at any point, pwede tayong pumunta dito at maghanap ng inspiration mula sa ibang products na sobrang benta ngayon. Ang dami nilang data, so this can actually save you a ton of time. Meron din tayong Zendrop Academy, which is really, really important. I guarantee you na kapag tinignan mo yung mga included videos and courses, magkakaroon ka ng mas mataas na chance na maging successful with your store. Ang dami nilang coaching sessions and resources para sa'yo. So I highly recommend using this. And also, kung gusto mong mag-request ng product na hindi mo makita sa catalog nila, basically, kaya nilang isource kahit ano para sa'yo. So essentially, ilagay mo lang yung product link ng listing mula sa kahit anong site. Sasabihin mo yung daily sales volume mo, tapos i-click mo yung request. It's pretty cool. Kapag bumalik tayo sa Shopify store natin at kinlik natin yung products, makita mo lahat ng different product na na-connect natin at some point sa store. So ito yung product na gusto nating isell. So i-click ko siya. As you can see, pre-populated yung title, description, pati images. Pero I do recommend na i-customize mo lahat ng to. Huwag mong basta i-copy-paste diretso yung pre-populated. Kailangan nating mag-add ng things na magpapastand out sa kanya. You're of course going to set your price here. And of course, kapag bumalik tayo dito at kinlik natin tong product na to, dito natin makikita yung product cost para sa atin. So itong isang to is sixteen dollars, sixteen as of right now. Shipping is about ten dollars. So ito yung total natin. If ibebenta mo siya for let's say thirty-six dollars, that means meron kang ten dollars profit sale. So dito isa-set ko yung price to forty-nine dollars and ninety-nine cents. Gawin na rin natin forty-nine dollars and ninety-nine cents for this one. I-click natin yung save and let's also add this to our homepage. Babalik tayo sa online store. I-click natin yung customize. Now, as you can see, meron tayong featured collection dito. I-click natin yung add section and then i-click natin yung featured product. So, yung product na isa-select natin, pupunta tayo sa main product na binebenta natin and then i-remove natin tong section na to. So, i-remove ko siya by clicking this button. Essentially, i-hide lang niya. I-click natin yung save. And one thing I'll say is na kailangan mo talagang i-make sure na maganda yung itsura ng store mo sa mobile since ang majority ng traffic mo ay galing sa phone users. Kung hindi mo masyadong ginagalaw yung template, okay na dapat siya. Just make sure na maayos yung itsura. Mukhang okay naman sa akin.
And of course, tapusin mo yung pagka-customize ng page mo, right? So, dapat palitan mo to. Pwede ka rin mag-add ng pages dito. Ilagay mo yung logo mo dito. Pwede mong palitan yung text sa announcement bar. Palitan mo rin tong part na to sa baba. And yeah, pag pumunta tayo sa View Your Store, makikita ng mga tao yung product mo sa homepage. Ito yung price na sinet natin. Click natin yung add to cart and ayan, meron na kayong V one ng One Product Shopify store natin. So now, gusto ko lang pag-usapan natin kung paano mo actually ima-market yung One Product store mo. Sa mga ganitong store, the best way talaga is organic marketing strategies like social media content and building your own email list. Yung reason kung bakit gusto nating pumili ng product na talagang nagsasolve ng specific problem or may emotional pull is dahil sobrang mas madali gumawa ng content. Mas madali ka rin makaka-attract ng attention. Kasi isipin mo kung sobrang boring ng product mo, syempre boring din yung content and hindi talaga siya magpa-perform ng maayos. Kaso kung nagbebenta tayo ng something na interesting, like yung magnetic phone neck holder, ang dali niyang gawan ng content. So gagawa ka ng short form content sa TikTok and Instagram Reels, yan talaga yung pwedeng magdala ng organic sales. Pwede mo rin gawin na magpapa-comment ka ng isang word sa post tapos nakaset up yung D M automation para automatic silang masenda ng link papunta sa store mo. And syempre, pwede mong gamitin yung best performing short form videos as ads para sa paid strategy mo. Diyan papasok yung TikTok ads. Sobrang useful nila. Pwede ka ring mag-influencer marketing, mag-send ka ng maraming free product sa mga influencers and papagawa mo sa kanila yung content. Pwede mo rin gawin yung U G C content approach. Kukuha ka ng mga U G C creators na naka-retainer, gumagawa sila ng X videos per month for X dollars a month. Tapos ipopost nila sa pages nila or sa page mo. Or pwede mo rin patakbuhin as ads. Habang ginagawa mo lahat to, dapat talaga magsimula ka ng mag-build ng email list. Yung Zendrop template na pinakita ko kanina, meron na siyang form para mangolekta ng emails. Super importante yan para sa abandoned cart sequences. Maraming taong mag-a-add ng product sa cart, hindi mag-check out, and ang pwede mong gawin is i-target sila with a follow-up like, hey, napansin namin na nilagay mo to sa cart. May reason ba kung bakit hindi mo tinuloy? Pwede mo silang bigyan ng additional discount or kung ano mang offer. And sobrang nakakataas yan ng conversion at sales rate mo. Ngayon, pag-usapan natin yung pinaka-common mistakes at paano sila iwasan pagdating sa One Product Shopify store mo. Mistake number one, nagbebenta ng generic product na walang unique angle. Kahit pwede siyang maging okay pang practice, hindi ka talaga makakabuo ng real business kung sobrang generic ng produkto mo. Kaya kailangan mo talagang lagyan ng sariling twist yung product mo. Bigyan mo ng unique angle. Maglagay ka ng konting customization or i-package mo siya in a unique bundle. Mistake number two, pangit na product pages. Kunwari, low quality images. Walang klarong call to action. Sabog na product description, mga ganun. Kaya super importante na maglaan ka ng oras para ayusin to and i-make sure na maganda talaga yung product page mo. Yung pinakita ko sa inyo kanina, ginawa ko lang siyang mabilis for demo. Pero ikaw, kailangan mo siyang i-customize ng maayos para mas mataas ang quality. Sa One Product Store, yung product ang bida. I-design mo yung buong site para lang sa product na yon. Parang iPhone launch vibes.
Lahat umiikot sa isang term. Gamit ka ng clean design, bold images, at sobrang klarong value props. Keep it simple, walang clutter, walang unnecessary links. Lahat dapat nakasenter sa iisang product mo. Isa pang mistake na madalas ginagawa ng mga tao is nagfo-focus lang sila sa isang marketing strategy. Dapat talaga itry mo lahat para malaman mo kung saan pinaka nagpa-perform yung specific product mo. Iba-iba talaga yung mga products. May mga produkto na mas malakas sa TikTok, may iba na mas malakas sa Instagram, may iba naman sa YouTube at Facebook. Kailangan mo siyang itest para malaman mo kung saan siya pinaka-effective. Habang ginagawa mo to, ang dami mong matututunan. Sobrang solid na way to para makapasok sa e-commerce at mabuild yung skills mo as an entrepreneur. Promise, lahat ng skills na yan magagamit mo sa kahit anong business na gagawin mo in the future. Mistake number four naman. Nakakalimutan ng mga tao na karamihan ng sales galing sa mobile. Kung desktop lang yung inayos mo at hindi mo in-optimize yung mobile version, malaking problema yon. Kaya kailangan mong i-make sure na mabilis mag-load yung website mo, walang super liit na buttons, walang sobrang habang text wall, at madali yung checkout. Yung Zendrop theme na naka-pre-install sa store mo, optimized na for all these. Kaya nga sobrang good starting point talaga siya. So yeah, ganun lang basically kung paano gumawa ng one product Shopify store. Yes, may ibang ways para gawin to. Pwede ka namang mag-sign up sa Shopify on your own at i-build yung store mo manually, pero para makatipid kayo ng oras, gamitin niyo yung free A I store builder. Mas makapag-focus kayo sa mga mas importanteng bagay, which of course is marketing. Kasi yun talaga yung hardest part ng kahit anong business. And yeah, huwag kayo ma-stress sa maliliit na details ng mismong store. Hindi kailangan na perfect yung itsura. Isa yan sa mga bagay na sana hindi ko ginawa nung nagsisimula pa lang ako. Sobrang dami kong oras na ginugol sa website mismo, pero kulang yung oras na binigay ko sa mga totoong importanteng bagay, like marketing. Isa yan sa pinakamalaking takeaway na gusto kong makuha mo sa video na to. Anyways, sana marami kang nakuhang value from this video. Alam ko ang dami nating dinaanan. Feel free na panoorin ulit to, i-share sa friends mo, and yeah, pinaka-importante talaga, you guys, is mag-take action na kayo. Panoorin mo to, sundan mo, at gawin mo. Kasi pag nag-take action ka, ahead ka na sa ninety-nine percent ng tao. Ayokong maging gantong klase ng video na for every one hundred views, isa lang yung talagang gumagalaw. Lumabas kayo, gawin nyo, mag-experiment kayo, matuto, and yeah, I wish you guys all the best of luck. Kung nakakuha kayo ng value sa video na to, make sure na i-like nyo and mag-subscribe din for more content like this. Gumagawa ako ng ton of videos about entrepreneurship, finance, at lahat ng bagay na makakatulong para maging financially successful kayo. Thank you so much sa oras nyo and I'll see you in the next video.